Hi mga so ginagawa ko yung bracelet ng aking pinsan. Naubusan ako ng ganitong kulay. Kaya inaayos ko na, tinatanggal ko na yung aking bead confetti. Kaya pag may umorder ng bead confetti, kukuha na lang ako sa lalagyan. Hindi na ako kukuha dito kasi basta. Wala na akong isang kulay eh. Naubos na akong kulay kaya tinatanggal ko. Kalahati na ako. Tapos pagtapos na, gagawa ko na, try kong gumawa ng phone charm. Tapos titignan ko kung magkano. So that's all. Bye-bye. And baka may order bukas. Kaya mabibigay natin sa Tuesday. O, Tuesday ba yun o Thursday? I forgot. Tuesday yata. Oh, Tuesday. Tuesday. Bye-bye.